Ito yung mga itinanim namin two years ago. Kung hindi ako nagkakamali kasi nakalimutan ko na. Basta parang two years. Ayan. Parang kulang sa abono kasi naninilaw siya. Ayan. Dapat green yun eh. <laughs> Ba't naging yellow green? <laughs> Nag-change color. Mga mukhang kulang yata sa ano talaga. Abono. Ah, ilalagay ko siguro itong mga tuyong dahon dyan sa puno nila. Okay. I will do that. Para tumaba sila, no? Okay. Piggy Bloom! Huwag ka kasing takbo ng takbo, takbo, takbo. Kasi hahabulin ka ng mga aso. Piggy Bloom. Piggy Bloom. Hey! Where are you going? Piggy Bloom! <laughs> So, ito pala yung aming uh, dragon fruit. Alam nyo, mas maganda sana kung ano to, poste. Yung sementong poste. Kasi pag kahoy lang, talagang ano siya, uh, mabilis talaga siyang mabulok. Kaya natutumba agad. Hindi pa nakapagbunga, pero ayun, dido na. <laughs> Ayun nangyari sa isa, oh. Oh, diba natumba siya. Sayang. Sayang na sayang lang. Ganda sana, diba? Ito yung ano, itinanim ni Auntie V. So, yung mga tuyong dahon niyan, ilalagay ko yun sa bawat puno pala. Para tumaba siya. Kasi naninilaw na eh. So, ito pala yung aming, ang alam ko, matagal pala, ano, matagal pala mag uh, bunga pala to. Akala ko two years may bunga na. Pero ito two years na, hindi pala nagbunga yung mga ano, dragon fruit. I-check ko nga kung tama ba yung ano ko. Kasi pag, ang alam ko kasi two years magbunga na, hindi pala. So, mali pala ako. Or talagang kulang siya sa sustansya, kaya ganun. <laughs> Hindi siya nagbunga agad.
O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng lugar namin dito kasi malawak at malinis kasi nagmower na si Kadoy. Kaya malinis ang aming paligid ngayon. Salamat sa kanya. Akala ko magbubunga na sila. Parang kulang yata talaga siya sa sustansya. Ano naman kaya to? Itlog. Itlog ng ano to? Ah, hayaan ko na lang siya dyan. So, yung ano, kahoy hindi pantay. Kasi yung iba, mano-mano ko lang pinutol, hindi ko sinukat. Ako yung nagputol nito. Dito sa side na to. Ang punong ginamit namin dito ay ano, bayabas to. May natumba kasing bayabas. So, malaking puno yung bayabas kasi medyo matagal na siya. Alam nyo ba, ang itong ano, bayabas, matagal yan mabulok. Matibay. Piggy Bloom! Kaya mas nagustuhan ko siya. Ay kasi nga wala akong budget. Pambili ng poste sana, yung sementado. Mas maganda yun kasi magtatagal talaga yun. Ah, so ito temporary lang kasi wala pa akong pambili. Pag may budget na, papalitan ko to ng mga ano. Hey! No, no! No, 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 no! Pigo, Piggy Bloom! Huwag mong kainin ng dahon. Hala ka. Kinakain niya yung dahon ng pinya. Huy! No, no! Hindi ka ba na, anuhan dyan, nasusugat yung bibig mo? Eh, matulis yan, bawat dahon. Balik ka dito, Piggy Bloom! Piggy Bloom! Ito, nag-imbay-imbay na ang puwetan. Piggy Bloom! Bumalik ka din eh! Hi! Ala, ang tigas ng ulo niya. Piggy Bloom! Balik! Oh, hindi pa siya na. Kinakain niya yung dahon ng pinya. Eh, ang dami-daming tinik. Kakaloka tong Piggy Bloom! Hmm, bahala ka na nga. Saan yung pupunta? Naku, al- alam niyo ba yung hanggang dulo dun? Dun, hanggang pinakadulo na yun. Iikot pa siya niyan. <laughs> Kasi walang daanan sa gilid. Ang kulit niya.
So, ito, isang to, bayabas yan. Ako nagputol niyan. Yan, pangalawa. Pangatlo, ito yung pang-apat. Apat, so lima, anim, pito, walo. Ayan, so walong, ano yan, pinagputulhan ko ng bayabas. Puno ng bayabas. Kasi ma-, matibay kasi yung ano, uh, puno ng bayabas. Matagal siyang mabulok. Kaya, yun yung pinili kong kahoy. Kasi, the rest niyan, ano na yan, uh, madaling, madaling mabulok. Tulad niyan, puno ng santol yan. Yan. Tsaka yun, yung natumba. Puno ng santol yan. At ito. Alam niyo, hindi pala magtatagal yung puno ng santol. Natumba kasi yung isang puno namin ng santol. Dahil sa lakas ng hangin. Kaya yun, pinag, uh, ginamit na lang namin dito. Ito yung sa puno ng bayabas. Ako talaga yung nagputol niya. Di ba? Ang tibay ng mga braso ko. Nananakit yung mga limang araw siguro yung pananakit ng katawan ko dyan sa kakaputol kasi matigas pala yan. Diyos ko. So, ito pala yung aming bayabas na kalimbahin. Maraming bunga. So, hindi namin kasi agad to ma... Ah, dagan ka?
Baboy. Sunod.
Aw.
Lugtak ko na itong manok dito.
Alam niya, maghanap tayo ng hinog. Ayun, no, may hinog sana. Kaso lang, Diyos ko, hindi ko naman abot. Iba talaga pag pandak. Pandak kikay. Pandak kikay. Ang daming hinog dun sa taas. Sabagay, mababa lang naman yan. Akyatin ko yan mamaya. So, yung maabot ko lang ang kukunin ko. Dalawang puno pala to. So, ito yung isang hinog na. Patingin. Ay, hindi pa masyado. Pero okay na. Okay. So, ito yung kalimbahin na bayabas.
Piggy Bloom! Ayun, may isa pa oh, kaso lang. Sa taas naman masyado. Mm. Mm. Huwag mong kagatin yung paa ko, ha? Tamis ng bayabas. Aray ko. Piggy Bloom! Ang kulit. Piggy Bloom! Ito. Hilaw pa. Oh. Mahinog na papaya. Mm. Kakaibang papaya to kasi iba yung kulay ng sanga niya. Ayun, nagtanim kami ulit. Sa fifteen, apat lang yung nabuhay. Kasi natutumba. Yan. Ang mahal pa naman itong ano na to. Papaya. Bel! No, no. Ba't naman nabuhay pa? Natumba ng mga alaga namin. Takbuhan sila dito eh. Ginawang playground. Uh, nabali yung mga ano. Meron kaming lakatan dito. Lakatan. Ayan. Baba lang yung puno niya. Lakatan. Ayun yung puno namin ng marang. Kaso lang, wala siyang bunga ngayon.
Uli abil pauli ah. Pauli adayon. Pauli adayon.
Hala, si Piggy Bloom, ante.
Ha?
Kinain niya yung dahon ng pinya.
Sa baktin?
Ha.
Ah, gipang-ibot gani niya. Sawa pa nako na bunlay dito, no?
Oh.
Wa gid siya nangibot. Sa nabunlayan na nako, ay pa siya nagbalik-balik dito pangibot. Dayon, balik na po na akong tanom. Ay, ay hapon ibtan. O gani ha, gibalik na po na akong tanom, ambot lag na kuan ba. Pero bay saging dadto sir, ginangkutos ka nga iyang iya ang bitbiton, bugat-bugat man gud pod. Ito ra bagbaboy dito padulong. Kanon man iyang saging. Hinong nahinugan naman. Pagsab ba.
Ah, mao ba katong kuan?
Oh.
Ay, ganahan ko na kay saba. Ang kani bang kuan ante, tuyo nga dahon bitaw ante, ato siguro ni ibutang ng bawat punuan ante no.
Hinog na. Palat unsa daw, palat unsa.
Palat unsa ay ibutang.
Mm. Ug imong ibutang anang kuan, panalit imong palat, eh, di pa nimo palaton.
Mm. Mm.
Mura po imo matugkang mga sagbot.
Ah, mao ba?
Sagbot ta gihapon.
Oo, kay aron manambok siya ba kay mura man nanilaw.
Tangan ra na ako guy kanin ang tae dito kuan ko ako nang butang tae kanding.
Mm.
Na giabunuhan ko naman na.
Hoy, nanagko na jud sila ante, wala jud hibaw eh, no.
Nanag nanagko lagi pero kana iyang haligi.
<laughs> Murag di magdugay. <laughs>
Swerte swerte na lang maka makabunga. Ila ag baboy ka gyud doon lagi ay to ana lagi sil na hinatultulan lagi niya sil.
Ha?
Ang saging na natultulan. Ang sandig. Budik.
Hamay ba ito na lang danggoy dayungan na bi.
Uy, di mo na nag-ug niya ha. Yugog lagi niya, bugoy gid kayo oh. Ito yung gitawag ani, na gipaspasan na niya kikyat hoy. Budik. Sino ni pakaon naman ninyo ng kuan ana be. Kaya sa gusto sa bapod na wa na barog na.
Halak ka.
Wala na. Nagbisag ninyo. Hmm, di ka ba maang pagkatao na? Hala.
<laughs> Atong dayungan ante.
Yang yang gipagpapakan.
Hala, gipahakan man dis panuha.
Oh, na, natultulan lagi niya. Ako bang imubuan og kuan kay dili bugat. Mubuan og bunga. Kina na ko sa na doy, palihog og ato doy. Yung sa natultulan naman lang tagad aning baboy.
Asa diri ta, diri ta ante.
Arita diretso ta di ani.